Aray ko.
Ayun, nanatak na si Dwight.
Hello, boss?
Hello?
Hello, sir.
Aray ko, Dwight.
Hello? Diyan ka ba, sir?
Ah?
Ay, sir.
Sige, yan, ikaw Sir Dwight, murahin mo, sige.
Ah, uh, pasok ka waiting area, sir.
Mo, ikaw na susunod dyan, gago ka.
Check.
Roll nga Shiba, pahinga ako.
Wala na tayong gang.
Paano P C check?
Ah, pas
Kakagising ko lang.
Uy, iba to.
Pasok ka doon, sir. Pa-explain, explain namin doon, sir.
Yeah, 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 yeah. Sa party, ilabas yung mga hood. Kami pumari, lalabas yung mga drugs. I'm a pop one, drink this size. Baby, huwag kamay lang kasama, puro shot ah. Sa party, ilabas yung mga hood. Kami pumari, lalabas yung mga drugs. I'm a pop one, drink this size. Baby, huwag kamay lang kasama, puro shot. Meron na akong ama, ikaw na lang kulang. Kung pagod ka na sumayaw, gawin mo ang upuan. Kita mo dahil kumamay kahit nakaupo lang. Di ko pwede pagtripan kasi baka magkaputuan ako. Young boss, baby, keep it on the low.
Sa labas.
Ano mangyari sa akin, baby, keep it on hush. Bitch lang kita sa party, pero di ko i-main. Para hindi ka mahulog, babe, kumapit ka sa chain. Baby, we fuck kahit strict kayo mama. Ewan mo tinagumagis sa taga, yeah, ako sumama, yung kasama. Di pa na kontento, shit, nagaya pa. Let's have a party, ilabas yung mga hoes. Let's have a party, itaas yung mga clubs. Let's have a party, tago muna mga drugs. Let's have a party, alugin yung mga uh. Sa party, ilabas yung mga hoes. Kami pumari, lalabas yung mga drugs. I'm a pop one, drink this size. Baby, wag kumain lang kasama, puro shot ah. Sa party, ilabas yung mga hoes. Kami pumari, lalabas yung mga drugs. I'm a pop one, drink this size. Baby, wag kumain lang kasama, puro shot ah. Sa party, ilabas yung mga hoes. Kami pumari, lalabas yung mga drugs. I'm a pop one, drink this size.
Kahit gamitin niyo sana, kahit send ko, kahit send ko sa inyo, boss.
Hindi namin kailangan kunin yun, sir, kasi nga di namin alam kung ano yung crosshair mo na yan. Di mo nga mabigay sa amin.
Yun nga, boss, di ba inopen mo crosshair lang, wala na namang something shit na ano dyan.
Ayun nga, sir, ayun nga. Pag i-open mo siya, crosshair lang talaga siya. Pero once na nasa in-game ka, sir, may generic cheat siya, may, may parang ano, aim assist or may soft aim.
At gusto, edi, gusto mo i-try mo, boss. Open mo fivem, tapos open mo yung crosshair na yan kung may mali sa, sa crosshair na yan.
Dili, dili, dili talaga niya ipakita yan paano yan gumana kasi yan nga eh.
Ayun nga eh.
Oh. Same lang yan kay Bern, promise. Ikot-ikutin lang tayo niyan.
Sir, ako na nagsabi sa'yo, sir, ah, ilang ulit namin.